Ang ganda dito, mga idol, oh. Ayan. Makita natin ang rock formation ng ating tabing dagat. Si ang ganda ng tanawin. Maraming punong kahoy dito sa taas, mga idol. Makita natin. Yan, punong kahoy yan. Ang lalakihan mga punong kahoy dito, mga idol. Tsaka maraming ibon dito. At dito po tayo nagpahinga sa tabi ng ating baybaying dagat kasi hubas, mga idol, or low tide ngayon. So dito tayo sa lilim kasi doon ay sobrang ano na, init. Kasi linggo ngayon ay tayo ay magpahinga-hinga talaga. Huwag tayong padalos-dalos ng ating katawan. So video-video lang. At saka habang nagpahinga ay kukuha tayo ng magandang view dito sa ating tabi ng ating karagatan, mga idol. So shout out dyan sa mga nanonood ng mga aking supporter. Thank you very much, mga idol. Kung sino man po ang hindi pa po naka-follow or naka subscribe sa aking channel, YouTube channel at saka Facebook page, please na lang po pa-subscribe or follow me. Para po ito po yung channel na to ay lumakas o humingi ako ng tulong sa inyo, mga idol, para ako po ay kailangang makilala sa mga ating mga manunood dyan. Thank you. Shout out, shout out, shout out po. Good Sunday. Kailangan po tayo magpahinga or nagsimba tayo ng ating Jesus Christ, ating Panginoong personal na manluluwas, or kailangan po tayo nga magsimba or magpahinga. Sabi sa Panginoon na with 7 days in one week, isa lang hingiin niya. Isang araw lang, mga idol, pang pito nga araw sa kanya. Kailangan kayo mag-rest. Kailangan tayo magsimba sana kung mayroon tayong simbahan dito. Kailangan tayo nga magpahinga ng ating katawan or mag-jamming-jamming or magpahinga bago tayo mag trabaho o hapon na o parang hapon na, mga idol, pwede tayo magtrabaho ng linggo ng hapon. So magandang araw sa mga nagsimba. Thank you.
Sumunod kayo sa utos ng ating Panginoong Jesus Christ. O sino mga Christian dyan, thank you very much sa pagsunod ninyo or pagtuo ninyo sa ating Panginoong Hesus nga buhay. Siya ang tag-iya sa aton kabuhi, mga idol. Si Goody, good Sunday. Kailangan tayo mag-serve to the Lord for sa ating kaluwasan. Kailangan tayo magtanggap sa ating Panginoon. So, kasi ang tao, mga ka-idol, kailangan hindi pa siya namatay or buhay pa siya talaga. Oy, shout out. Paring.
Udo ka man da.
Ha?
Udo.
<laughs> Ang ganda ng view dito. Hindi ako nag-udo, pare. Kundi nagpahinga lang ako. Habang nagpahinga ay umarap sa cellphone ko. Tingnan, parang baliw ako, pre, no? Tingnan mo. Nagsalita ng isa, no?
Oo nga.
Akala mo baliw? Hindi naman, pare. Kasi naglaro lang kami dito. Tingnan mo, nagpuputok ng burere. <laughs> Di ba? <laughs> Ginawang ano, pre, no?
Ginawang bola yan, ah.
<laughs> Piccolo. Pag! <laughs> Saan ka na ba?
Mapa-charge?
Oo. Hello, hello, hello. Hello, ang lamig ng lugar namin, mga idol. Lamig dito. Si punong kahoy, tapos may mga tubig dito. O, tingnan nyo po ang punong kahoy na yan, oh. Laki-laki yan, pupunta doon. Kasi ang lamig dito, maganda pahingaan, field trip. So, kung willing nyo, pag hubas o low tide dito, pwede tayo nag-field trip dito, kumain-kain, at saka magluto-luto dito sa tabi ng ating karagatan. So, totoo lang, mga idol, sobrang lamig dito talaga. Pwede tayo mag-field trip dito. So, ang gawin natin, baka may time tayo sa sunod na mga araw o sa sunod na mga buwan. Pwede tayo mag-field trip dito sa linggo kung hindi tayo nagsimba. Pero kung nagsisimba tayo, mga kaidol, ay pwede tayong magsimba na lang po. Kasi kailangan po yan sa ating Holy Spirit. Holy Spirit, kailangan nating pakainin ang ating Holy Spirit ng pulong ng ating Panginoon. Di ba, mga idol? Hello, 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 hello.
Hello, Sandy. Ang lamig ng hangin dito. Kahit kunti lang hangin, pero ang lamig. Hindi tayo makaramdam ng mainit na hangin. Hindi malamig. Sabayan pa po ng mga rock formation dito nga maganda tingnan at saka ang lamig rin ng mga bato dito, mga idol. Tingnan natin, ha. Yun ang mga bato-bato dito, mga idol, oh. Makita natin mga bato-bato dito, ang lamig-lamig talaga, oh. At saka ang lamig dito kasi ang malalaki na mga punong kahoy dito, rock formation. Yan, parang pyramid, pyramid, pyramid. Tingnan niyo po, oh. Maraming gamot ng punong kahoy dito sa baba, sa taas, mga idol, oh. Kita naman natin talaga ang taas na to. Yan. Ayan, ayan, yan, yan, yan. Okay. Okay, thank you. Alis po tayo. Pupunta tayo sa kabila, doon sa kabila. Ang ganda pa rin ng ano doon, ng makikita natin ng ating mga, sige, punta tayo dito na. Halika na, halika na, halika na, halika na. Uwi na tayo mamaya. Wala tayong baon. Nagutom na po tayo. So, kuha tayong kahoy. Ki, birahin mo to. Butungin mo to. To.
Na?
Ayan, videohan mo ako. Ayan, ala. Ano punta man? Diri ta ni pataso. Dalhin natin yan, panggatong natin yan. Wala tayong panggatong sa bahay natin. Hala. Sige, sige, muntik na. Muntik na, muntik na. Hala, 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 hala. Hala. Oh, sige. Okay, okay, okay. Okay. Ayan. Ayan. Wala tayong dalang itak. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Wala tayong dalang itak, ha? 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 Cute. Okay. Good day.